Panibagong dive na naman tayo. Balik adventure uli mga kapaders. Hanap tayong isda. Wow, naroon kagad. Lapu-lapo, malaking sibungin. Dito ko iikutan sa kabila. Dito ko apatamang sa parteng ulo mga kapaders. Sana magitik. Idinubol ko ng rubber ng pana at para sigurado mahuli. Ganda ng tama. Kwartang linaw. Ganda ng buhay na mano mga kapaders. First class na isda kagad. Sibungin kagad ang ating buhay na mano. Siya nga pala, sulong dive lang ako ngayon. At si Kadebs Rico, naglaot ng araw, nang huli ng pugita. Kaya solo ako lumaot ngayon. Tsaga-tsaga lang ako mga kapaders, kahit walang kasama. Oh, hoy, kulambutan. Ay salamat Lord. Magandang bahur ang napuntahan ko ngayon. Kulambutan ito. Kaya laang madunlok ang dagat, malikot, medyo malabo pa. Kwartang linaw. Hindi nakatinta na naman. Namuti. May kikitain na rin ako bukas. Sayang hindi ko nakasama si Kadebs Rico at kung nakasama ko sigurado makakapa din ng kulambutan siya. Madunlok ngayon ng dagat, malikot. Masama na naman ang panahon ngayon. Pasensya na at masakit aking lalamunan gawa ng sipon na ito. Malaking solid, budlawan. Lagata ka dyan. Oy, nang makapunit man. Buti hindi nakalayo. Ulitin natin mga kapaders. Sobrang likot, nakita ninyo ang isda. Parang dinuduyan, yun, tinamaan din. Ganda ng tama. May isa pang solid mga kapaders. Kailangan medyo maliit-liit. Sa unang tama, nakapunit. May isang solid pa akong nakita. Awang ko lang kung malaki. Hanapin natin. Nasa na kayo yung solid na yun? Nagpakita. Na ito sa ibabaw ng binagong. Lawihan. Kwartang linaw ka. Lapu-lapu uli. May kasamahan yung sibungin sa unang pa natin. Laki ng pinagkaiba ng lawihan saka ng sibungin. Pero ang presyo, iisa lang mga kapaders. Sigurado na, meron tayong dilensya. Bawi na ang gastos. Kulambutan pa sana. Meron pa sana magpakita.
Hanap ulit tayo. Tsatsaga-tsagaan ko lang mga kapaders. Nakita nyo, yung barikabok na yan sa yung buhangin, umaangat pag nadulnok. Uy, may balatan. Ito munang isda. Gitik. Tapasan, pangulam. Ito, patos, kung tawag sa amin mga kapaders. Yan, hindi ko kinuha. At dito sa amin, mura bintahan na yan. 150 ang kilo kapag luto ng balatan na ganun. Patos na balatan ang tawag sa amin. Awang ko lang sa inyo. Hanap ulit tayo. Dito sa malaking binagong, silip-silipin natin na ito. May isda mga kapaders, bagangan kung tawag sa amin. Uy, mailap. Napansin yata ako. Atin lalapitan. Uy, may anak mga kapaders. Itong inahin ang ating papanain. At yung ugbon. At para makalaki pa yan. Ito yung isdang masarap din sinabawan. Bagangan kung tawag dito sa amin. Awan lang sa inyo. Hanap uli. Oh, na ito. Solid. Uy, dalawa mga kapaders. Itong pinakang malaki unahin ko muna. Nakatalikod sa atin. Sana tamaan. Hintayin kong bumalagbag. Balagbag ng kaunti pa. Kaunti pa. Tinamaan din. Yung bitawan ko yung pana ko mga kapaders. Nagpaparaikot at baka makabunot. Ayos na ito. Labas ang bituka. Hindi kaya ito ma-reject. Bilhin kaya ng buyer. Kahit labas na ang bituka. Sa ganong solid, masarap iyong pinirito. Saka sasabawan na may kasamang itlog. Oh, hoy, kulambutan. Ay salamat Lord at nadalawahan din. Siguraduhin ko na ito pagpana. Maamo. Gitik. Kwartang linaw na. Nakadalang kulambutan na ako. Mayroon pa sana itong kasama. Aalisin ko na sa pana mga kapaders at maghahanap ulit tayo. Gamit ko nga palang flashlight ngayon, Horcos DL40. Sa mga tanong po dyan mga kapaders. Kaya lang gamit kong flashlight ngayon, dalawa at medyo malabo ang dagat. Yung nakadouble sa Horcos DL40, Leopard na flashlight naman. Dito, malikot mga kapaders. Nahihila ako ng alon. Masama talaga ang panahon. Ito, bibiya mga kapaders. Uy! Hamal yan. Sobrang laki ng alon. Nahihila ko. Inupakan ko na. At baka sumut pa sa pinakang ilalim. Ay salamat Lord, may pang-ihaw na yung aking inakay. Ito na Totoy, hindi ka na makakaulam ng Lucky Me saka itlog. Nagpilit akong lumaot kahit ako sulong dive at yung aking inakay nagpaparabusa. Hindi pwedeng kumain na walang isda. Walang ganang kumain. Kaya nagpilit akong lumaot. Ito, solid. Budlawan uli, malaki mga kapaders. Talagang malikot.
Sana tamaan ito. Dadakutin ko mga kapaders, parang makakapunit na naman. Ayan, para sigurado walang alpas. Kasi laki ng braso ng aking inakay, itong solid na budlawan. Ibibinta ko lang ito ng mura sa amin at ganitong isda, madalang ang bintahan. Inaayaw-ayawan ng mamimili ang ganong isda. Wala lang diskarte sa pagluluto. Tulad nito, solid na naman, malaki. Hahawakan ko ulit mga kapaders at baka makatanggal na naman. Ayos na ito. Kahit ganitong isda solid, tsatsaga-tsagaan ko kahit malikot ang ilalim. At para makadilisya tayo ng kaunti at sigurado ang pandayapers. Yung mga tanong po dyan, gamit kong camera, Hero 12 po mga kapaders. Sa susunod kong vlog mga kapaders, papakita ko sa inyo yung mga ginagamit ko. Lagata ka na naman. Masulid dito mga kapaders. Tsatsaga-tsagaan itong mga solid. Malalaki ang sukat at kagandahan laang. Uy, na ito isdang may balbas. Nakaibang isda man. Timbungan, bali dalawa. Yang solid, bukas, ibibinta ko na lang 100 ang kilo. Pero yung timbungan, 130 man ang bintahan sa amin. Para meron man tayo kitain kahit para paano at makabawi lamang sa gastos. Ang mahalaga may pangulam. At yung aking inakay, nagbubusa pag walang isda mga kapaders. Uy, solid na naman. Na ito, malaki. Ay, matutusok ng tayong. Baka maiwan ang tinik ng tayong. Itong isda mahirap hawakan. Ang tayong pa naman maantak makatinik. Turuan ko kayo ang masarap luto dito. Babaakin ninyo saka ibabad ninyo sa tuyo kalamansi. Pagkababad nyo ng mga isang oras, saka pirituhin ninyo, masarap ang lasa. Hanap ulit tayo. Pakita. Oh, hoy! Wow, laki! Kulambutan. Ay salamat Lord. Pangatlong huli ko na ito. Double ko ang rubber. Namuti na naman ang dibdib, pati likod. Kartang linaw. Huhuy. Sabi na, tama ang kasabihan. Kapag may tiyaga, kahit malabo ang dagat, hanggat nakikita, meron tayong masumpungan na biyaya. Alisin ko na sa pana. Hanap ulit tayo at baka meron pa. Baka makasikwid pa tayo. Oy! Taligbago, nakahiga. Walang kasama, nag-iisa lang. Ating hanapin at baka merong kaasawa. O kahit kabit, pag mayroon, panain din natin. Hanap ulit tayo. Ayan mga kapaders, nakikita ninyo ang buhangin umaangat. Rodelio or alatan. Huwag kayong maalangan bumili ng ganitong isda kung sa pangalan ay maalat. Pero pag naluto ninyo ang lasa, anong sarap. Hanap tayo. Na ito, pawikan mga kapaders. Nakatago sa ilalim ng bato.
Diyan ka laang. Huwag kang lalabas ng butas at malikot dito sa ilalim. Diyan ka na magpaumaga. Buti lang at naisipan kong idubol ang flashlight. Dalawang lumiling sa aking flashlight mga kapaders, magkasabay. Dahil sobrang labo ng dagat, mabarikabok. Uy, kulambutan! Uy, namuti, parang mailap mga kapaders. Ano kaya ito magpahuli sa atin? Naro na, papalayo na mga kapaders. Tumigil ka laang. Sabi na sa iyo. <coughs> Ay, hamal ubo ito. Grabe ang ubo ngayon sa panahon na ito. Kaya ingatan po ninyo ang mga anak ninyo, huwag magparapaulan. At uso ngayon ang ubo, sipon, trangkaso. Pang ilang pana ko na ito. Parang pang-apat ko na ito mga kapaders. Pabalik na ako sa bangka at medyo malayo na ako. Dahan-dahan lang ako ng langoy at dito sa mga butas, tulad nito, isda. Tapasan uli. Kunutin na naman, may kasamang malunggay. Pambigay sa kapitbahay. At may sa atin nag-order, gusto makaulam ng isda. Puro na lang daw gulay ang kanilang ulam. Hindi daw sila nakakaisda. Bibigyan natin bukas at para makatikim lamang. Ito alatan, yun, tinamaan. Hindi pa nga nakaready ako ay antimano. Iba talaga pag mabilis ang gatilyo ng pana. Ayos na ito, pandaradagdag uli, pang-ulam na naman. Ganitong isda nakikita ko sa palengke, mahal ang kilo. Umaabot ng 250. Naroon pa, alatan na naman. Rodelio uli. Lagata ka na naman. Malalaki ang alatan dito. Ganitong klaseng isda na alatan, ganito lang kalaki ang pinakang malaki mga kapaders. Iba naman yung liptihan na dilaw ang labi. Yun talaga ang nalaki. Umaabot ng 5 kilo pataas. Solid na naman. Ay, nang nakatanggal. Huy, sayang pa yung solid. Hindi ko na nakita. Malapit nang malubat yung isang flashlight mga kapaders. Kapag malapit nang malubat ang flashlight na iba ang kulay, medyo nadilaw. Na ito, sibungin. Gitik. Malapit na ako sa bangka. Baka mag-isang dive pa ako mga kapaders. Kakain na muna tayo at magibat ng ilangoy ang ating sinaya. Masakit na sa bayawang. Video ko muna ito ng mga ilang minuto. Nakakatuwang mamana kapag itong isda ang ating mahuhuli lagi. Yon, dito malinaw-linaw ang dagat. Na ito, malaking sulid na naman, budlawan. Makakapunit na naman. Hawakan ko ulit mga kapaders. Ganitong isda talaga, malambot talaga ang laman, pati balat malambot din. Kaya kapag kapana, antimano hahawakan ka agad nang hindi makatanggal. Solid na naman ito. Ayan, sobrang likot talaga mga kapaders. Hindi barabas na kagad mapana at malikot. Tsimpuhan. Lagata ka dyan. Nagpaparaikot na mga kapasyon. May maigi, sumabit yung sima ng pana. Maahon muna ako at makain. Nakakagutom na.